Kag sa numero uno sa mga balita, subungad law. Isa ka maestro sa Bacolod City College ang kindismi sa serbisyo matapos ang ipamatbatan ng guilty sa reklamo ng sexual harassment na ginpasaka sa isa ka estudyante batok sa iya. Yaring report. Base sa affidavit sa tagreklamo, may pila ka mga personal nga bagay kag palamangkutanon parte sa sex life sa estudyante ang ginapadala sang maestro sa iya via messenger. Screenshots sa conversation nila ang ebidensya para sa reklamo ng sexual harassment nga ginfile sa tagreklamo batok sa maestro. Sa July 22, 2025, nagpagwas ang desisyon si Bacolod City Mayor Greg taya bilang chairman sa Bacolod City College Board of Trustees nga guilty ang manunudlo sa grave offense sa pagpangayo sa sexual favor kabaylo sa passing grade kag favorable academic conditions sa idalom sa civil service rules on sexual harassment. Light offenses naman sa unwelcome inquiries o kung comments angot sa sex lives ng estudyante, kag-unwelcome sexual flirtation, advances, and propositions. May pinalidad hindi nga dismissal from service, kag-perpetual disqualification from public service o kung hindi na siya makatrabaho pa sa tanatapaan sa gobyerno. Sa iyang statement na ginrelease sa Bungadlaw, ginsiling siyang Alkalde nga ang City Government sa Bacolod ang sa tanan ng sahay sa sexual misconduct ilabina sa sulod sa institusyon para sa edukasyon kag formation sa mga pamatan-on. Sa statement, nakasaad man nga gilayon niya ginpatuman ang dismissal batok sa maestro. Nagfile sa motion for reconsideration sa sinigid lamang ang maestro kag ini ang natalana na resolbahon. na. Para sa kay Mayor Gazataya, ang abuse of authority ang wala sa lugar sa public service. Gani, ginahaylo niya ang ibang pangit nga mahimo ng inbiktima man sa sexual harassment nga magpadangat man sa reklamo kay proteksyonan kag suportahan sila sa syudad.